Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanan?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagtanong muli ang nag-i-interview kay La Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi niya, Roel, Reychelle, sino madalas yung nag-a-update sa inyo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, si Roel po. Natawa naman si Kuya Roel. At sinabi naman ng nag-i-interview ay, eh gusto mo bang nag-a-update sa'yo si Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, syempre po, gusto ko po, talagang na-appreciate ko po yun kasi ina-update niya ako.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Ang next naman na tanong ay, Reychelle, may attachment na ba kayo sa isa't isa ni Roel? Like, nasanay na ba kayo na nandyan yung isa't isa? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ah, ako po kasi, ayoko po na sinasanay po yung sarili ko na nandyan yung iba. Kunwari, si Roel po, ayoko po talaga na sinasanay yung sarili ko kasi takot po ako masaktan sa huli. Ganon din po sa ibang tao, kaya talagang nililimitahan ko po yung sarili ko.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my
At saka po ako, ayoko po muna sana matouch sa kahit sino kasi talagang inuuna ko po muna yung pag-aaral ko at talagang yun po yung priority ko.
Namangha naman sa kanya ang nag-interview at nagtanong muli. Sinabi, eh, sa tingin mo Reychelle, matampuhin ba si Roel? Natawa naman si Miss Reychelle at nagreply at sinabing, opo, talagang matampuhin po yan. Nagreply naman ang nag-interview at sabing, eh, pag nagtampo si Roel, sino yung nanunuyo? Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, siya din po. Siya po yung magtatampo pero siya rin po yung manunuyo. Natawa naman ang nag-interview sa kanila at kitang-kita na gusto talaga ni Kuya Roel si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, kasi po talagang sa aming dalawa po ay si Roel po talaga yung nag-initiate na makipag-usap. Nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, so sa inyong dalawa pala, kapag nananahimik na kayong dalawa ay kinakain talaga ni Roel yung pride niya para lang magkabati kayo? Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing opo. Next naman ay nagtanong muli ang nag-interview at sinabing, Reychelle, Roel, ano yung message nyo para kila Kalingap Rab at sa mga sumusuporta sa inyo? Yung mga fans nyo na talagang nakaantabay sa mga videos nyo at hindi nagsasawa na magsuporta sa inyong dalawa. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, unang-una po sa lahat ay talagang pinapasalamatan ko po ang minamahal nating Panginoon. Salamat din po kay Kalingap Rab at talagang salamat din po kay La Kuya Vince kasi po kung hindi po dahil sa kanila ay hindi po kami madidiscover. At kung hindi po kami na-discover ay talagang medyo mahirap pa rin po ang buhay at hindi pa rin po kami natutulungan. Kaya sobrang thankful po kami sa Kalingap team kasi talagang binabago po nila yung buhay namin. Kaya thank you po.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
At saka po, talagang kung hindi po kami na-discover nila Kalingap Rab, ay talagang syempre hindi po kami matutulungan. Hindi rin po kami magkakaroon ng maayos na tirahan. And maraming maraming salamat po dahil nabago po yung buhay namin. Salamat po sa buong Kalingap Rab, sa iyo din po Kalingap Dan, dahil po sa mga tulong niyo po sa amin na walang kapalit. And talagang sana po ay pagpatuloy niyo lang po yung pagiging mabait niyo. Kasi dahil po dyan, ay marami po kayong natutulungan. Sana din po ay marami pa po kayong matulungan. At sana din po ay i-bless pa kayo lalo ni Lord. Kasi po, deserve niyo po talaga yan dahil napakababait niyo pong lahat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Natuwa naman ang nag-interview sa message ni Miss Reychelle. Ang next naman ay si Kuya Roel. Sabi niya, talagang nagpapasalamat po ako sa mga supporters namin at kila Kuya Rab din po kasi sila po yung dahilan kung bakit nakilala kami at talagang na-discover po kami ng mga tao. Kung wala po sila, ay siguro ay hindi pa rin po kami makikilala. Kaya naman, salamat po sa opportunity na binibigay nyo. Salamat din po sa mga fans namin na walang sawang sumusuporta at pangako po namin na patuloy po namin kayong pasasayahin.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Para naman sa huling katanungan, ay sabi ng nag-interview ay, ikaw Reychelle, anong birthday wish mo? Magka-birthday pa naman tayong dalawa. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, alam niyo po, yung talagang birthday wish ko po ay sobrang simple lang po. Ang gusto ko lang po ay maging kompleto po yung pamilya ko and makasama ko po yung mga mahal ko sa buhay.
Nag-reply naman ang nag-interview at sinabing, "Wow, kasama ba si Roel dyan sa mga mahal mo sa buhay?" Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Depende po." Kinilig naman si Kuya Roel. At yun na nga ang pinakahuling tanong para sa dalawa na sila Miss Reychelle at Kuya Roel. Talagang na-enjoy nila ang Q and A kasama si Kalingap Dan. At kitang-kita na napakasaya din ni Miss Reychelle dahil marami din siyang nalaman kay Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!